Sabi ko nga palagi sa mga nasunugan, wala akong pwedeng sabihin para pagaanin ang loob nyo. Pero lagi na lang, lagi na lang po, tuwi pong may nasusunugan sa Las Piñas, yung presensya po ni Senator Bong Go, ang presensya ko po na nandun kami, yun ang po yung paraan namin para paramdam sa inyo na hindi kayo nag-iisa at katuwang nyo kami para mairaos natin yung anumang napakahirap na sitwasyon ninyo.
Mahirap pong uh, masunugan. Isa po ang una kong tinanong sa kanila. Meron bang nasaktan? Meron bang nasawi? Tandaan po natin, ang gamit, yung damit natin, nalalabhan. Yung gamit na bibili. Yung pera, kikitain natin. Subalit yung perang kikitain ay hindi po nabibili ang buhay. A lost life is a lost life forever. Importante, buhay tayo. At huwag ho kayo mag-alala. Andito naman po ang gobyerno. Nandito po ang ating uh, Vice Mayor April Aguilar. Nandito po si Mayor Mel Aguilar na napaka matulungin. Ako po, sa abot ng aking makakaya, tutulong po ako sa inyo dito sa Las Piñas.
Unang-una, magpapasalamat rin ako sa araw nito kasi meron tayong taga Las Piñas na sixty-three na beneficiaries ng tulong niya po sa inyo. Palakpakan po natin si Senator. Senator, mula po kay Mayora Mel, mula po sa akin at sa buong, sa lahat po ng Las Piñero, maraming maraming salamat po. Sa rami po ng pwede niyong tulungan, talaga pong hindi niyo po kinakalimutan na Las Piñas. Kaya po yan po talaga, tinatanaw po naming utang na loob po sa inyo talaga. At uh, kami naman po, palagi po kami, ito po totoo, palagi ko sinasabi naman eh, sa lahat po ng laban at kampanya ni Senator Bong Go, kahit kailan hindi po namin siya iniwanan ni Mayora Mel. At Senator Bong Go, yun pa rin po ang kapangako ko sa inyo hanggang ngayon. Ano pong laban ang gawin ninyo? Ano mang kampanya ang gawin ninyo? Nandito po lang kami mga taga Las Piñas, kami ni Mayora Mel, nakaalalay at nakasuporta sa iyo. Yun po ang totoo po talaga.